Sa ibang balita, bukod sa ating mga bayaning sundalo, mayroon din mga individual ang tumutulong sa Hukbong Sandatahan ng Pilipinas sa kanilang mga operasyon. Ito ay ang mga reservist o yung mga individual na voluntaryong tumutulong sa kanilang mga operasyon. Ito ay sa pagdiriwang na rin ng ika-34 na taon ng National Reservist. Si Dina Pagibitan para sa report.
Mayaman ka man o mahirap, may pera ka man o wala, hindi na yan mahalaga dahil sa pagtulong, ang tanging kailangan mo lang naman ay buong pusong sinseridad at pagnanais na makapagbahagi ng tulong sa iyong kapwa. Ganyan natin mailalarawan ang ating mga laangkawal o reservist, ang mga taong walang hinihinging kapalit sa pagkakawang gawa. Kaya naman sa pagdiriwang ng kanilang ika-34 na taon ng National Reservist, nakiisa ang ating Reserve Force Leaders, civilians at academe sa isang lecture na layong ipakita ang tunay na halaga ng mga laangkawal sa bayan.
Magandang kuro-kuro dahil kasama po natin ang ating mga civilian sector. Sinasabi po nila ang kanilang mga obserbasyon. No, kami po ay natututo kung ano po ang impresyon ng ating mamamayan sa mga laangkawal.
Sa sama-sama kung paano higit na mahihikayat ang iba't ibang grupo at individual na magboluntaryo.
This is an opportunity wherein we get to discuss several issues, no, yung mga current issues that came out na where the reservists can play a role. For example, in how we get to gain or win yung support ng mga different stakeholders na kailangan natin i-tap to assist us in security and development.
Ilan lamang sina Brigadier General Plaza at Brigadier General Tumaru sa patunay na sino ka man sa lipunan ay maaari kang makiisa sa pagpapaunlad at pagtitiyak ng mapayapang bayan.
Advantage pag reservist ka kasi tinuturuan kami ng mga military skills. Halimbawa, paggamit ng baril, no? Yung pag-conduct ng mga CMO activities.
Bilang doktor, nagagamot ko yung mga tao. Ano? Bilang mayor, nabibigyan ko sila ng serbisyo. Bilang laang kawal, naibibigay ko parehas.
Nakatakda ring kilalanin ang mga natatanging Reserve Force Leaders at Reservists sa week-long celebration. Kaya naman kung gusto nating mas maging kapaki-pakinabang pa ang ating pang-araw-araw na buhay, bakit hindi natin subukang maging laangkawal?
Hinihikayat po namin na sumama at makilahok sa volunteerismo. Ito po ay volunteerismo. Kung tayo po ay concerned sa mga nangyayari sa ating kapaligiran, mas maganda po na tayo mismo, ang taong bayan, ang mag-solve ng mga problemang ito.
Para sa Telebisyon ng Bayan, ako si Dina Pagibitan.